Pablo Emilio Escobar Gaviria, isang pangalan na kasing kahulugan ng cocaine, karahasan at kapangyarihan. Ngunit bago siya naging kilalang kilala sa buong mundo, siya ay isang batang lalaki lamang na may mga pangarap na mas malaki kaysa sa kanyang maliit na bayan. Ang kanyang pangalan ay naging simbolo ng takot at kapangyarihan, ngunit ang kanyang kwento ay nagsimula sa isang lugar na puno ng kahirapan at pag-asa. Ipinanganak noong 1949 sa probinsya ng Colombia, ang kabataan ni Escobar ay pinuno ng kahirapan at ambisyon. Sa murang edad, nakita niya ang kawalan ng hustisya at ang malupit na realidad ng buhay sa mga mahihirap na komunidad. Hinangad niya ang isang buhay na lampas sa mga limitasyon ng kanyang pagpapalaki, isang pagnanais na sa huli ay magdadala sa kanya sa isang madilim at mapanganib na landas. Ang kanyang determinasyon ay nagudyok sa kanya na maghanap ng mga paraan upang makamit ang kanyang mga pangarap, kahit na ito ay nangangahulugan ng paglabag sa batas. Mula sa maliliit na krimen, nagtapos siya sa pagnanakaw ng kotse, smuggling, at sa huli, ang kalakalan ng droga. Ang kanyang mga unang hakbang sa mundo ng krimen ay nagbigay daan sa mas malalaking oportunidad at hindi nagtagal, siya ay naging isang pangunahing manlalaro sa kalakalan ng cocaine. Ito ang mundo kung saan iiwan ni Escobar ang kanyang hindi matanggal na marka. Binabago ang kanyang sarili mula sa isang maliit na kriminal tungo sa isa sa pinakamakapangyarihang kriminal sa kasaysayan. Ang kanyang kakayahan na mag-isip ng mga estratehiya at ang kanyang walang takot na pag-uugali ay nagbigay sa kanya ng isang natatanging posisyon sa mundo ng krimen. Ang pag-angat ni Escobar ay napakabilis. Sa loob lamang ng ilang taon, siya ay naging isa sa mga pinakakilalang pangalan sa mundo ng droga. Ang kanyang impluwensya ay lumaganap hindi lamang sa Colombia, kundi pati na rin sa ibang bansa. Naunawaan niya ang matinding pagnanasa para sa cocaine sa Estados Unidos at walang awang sinamantala ito. Ang kanyang kakayahan na magtayo ng mga koneksyon at magpatakbo ng mga operasyon sa ilalim ng radar ay nagbigay sa kanya ng isang malaking kalamangan. Nagtayo siya ng isang malawak na imperyo na kinokontrol ang bawat yugto ng kalakalan ng droga mula sa produksyon sa mga kagubatan ng Colombia hanggang sa pamahagi sa mga lansangan ng Miami at New York. Ang kanyang network ay naging napakalawak at ang kanyang kapangyarihan ay lumago ng husto. Bumuhos ang pera na naging sobrang yaman ni Escobar, ngunit pinapataas din nito ang kanyang walang kabusugan na kagutuman sa kapangyarihan at kontrol. Ang kanyang kayamanan ay nagbigay sa kanya ng kakayahan na bumili ng mga ari-arian, magtayo ng mga mansyon, at magpatakbo ng mga operasyon na hindi maisip ng iba. Ang kanyang ambisyon ay walang alam na hangganan at ang kanyang kalupitan ay naging alamat.
Ang kanyang mga brutal na aksyon ay nag-iwan ng takot sa puso ng marami at ang kanyang pangalan ay naging simbolo ng walang awang kapangyarihan. Sa kabila ng lahat ng ito, si Escobar ay nanatiling isang komplikadong karakter, isang tao na nagmula sa kahirapan at umangat sa pamamagitan ng kanyang sariling mga pamamaraan, gaano man kadilim ang mga ito. Ang cocaine ang hagdan ni Escobar sa kapangyarihan, isang kalakal na nagdala ng hindi masabi na kayamanan at impluwensya. Ang mga plantasyon ng coca sa malalayong bahagi ng Colombian jungle ay nagsilbing unang hakbang sa kanyang imperyo. Ang mga magsasaka na nagtatrabaho sa ilalim ng mahirap na kalagayan ay nag-aani ng mga dahon na magiging pangunahing sangkap ng kanyang kalakalan. Kinontrol niya ang kalakalan ng droga gamit ang kamay na bakal, tinatanggal ang mga karibal at pinagsasama-sama ang kanyang kontrol sa buong supply chain. Ang kanyang mga tauhan, armado at handang pumatay, ay nagbabantay sa mga laboratorio kung saan ang mga dahon ng coca ay ginagawang cocaine. Ang bawat hakbang ng proseso ay nasa ilalim ng kanyang mahigpit na pamamahala. Ang kanyang kartel na nakabase sa lungsod ng Medellin ay naging isang pandaigdigang negosyo, binaha ang mundo ng cocaine at kumikita ng bilyon-bilyong dolyar. Ang Medellin, na dating isang tahimik na lungsod, ay naging sentro ng kanyang operasyon. Mula dito, ang cocaine ay ipinapadala sa iba't ibang bahagi ng mundo na nagdudulot ng malawakang pagkasira at pagkagumon. Ang kayamanan ni Escobar ay nakakagulat, lumalagpas sa anumang naiisip. Ang kanyang mga ari-arian ay naglalaman ng mga mansyon, pribadong zoo at mga sasakyan na nagkakahalaga ng milyon-milyon. Ang mga bag ng pera ay nagkalat sa kanyang mga tahanan, patunay ng kanyang walang kapantay na yaman. Gayunpaman, ang kayamanang ito ay itinayo sa pundasyon ng karahasan at pananakot. Ang mga lansangan ng Colombia ay naging saksi sa walang katapusang karahasan na dulot ng kanyang mga tauhan. Ang bawat sulok ng bansa ay nagkaroon ng takot dahil sa kanyang mga utos. Ang pamamahala ni Escobar ay absoluto, ipinatupad ng isang pribadong hukbo ng mga sicarios, mga kabataang lalaki na naakit ng pera at kapangyarihan. Ang mga batang ito, na walang ibang pag-asa sa buhay, ay naging mga tapat na tagasunod ni Escobar, handang gawin ang anumang utos niya. Tinakot nila ang mamamayan ng Colombia, pinatahimik ang sinumang maglakas loob na tutulan siya. Ang mga ordinaryong mamamayan na dating namumuhay ng tahimik ay napilitang magtago at mamuhay sa takot. Ang kanilang mga tahanan ay naging mga kulungan at ang kanilang mga pangarap ay nawasak. Ang mga hukom, politiko, mamamahayag at mga inosenteng sibilyan ay pawang mga target sa paghahari ng takot ni Escobar.
Walang sinuman ang ligtas sa kanyang galit. Ang mga naglakas loob na magsalita laban sa kanya ay mabilis na pinatahimik, kadalasan sa pamamagitan ng karahasan. Ang takot ang kanyang pinakamalakas na sandata na nagpaparalisa sa isang bansa at nagpapahintulot sa kanya na gumana ng walang parusa. Ang mga bata na dapat sana'y naglalaro at nag-aaral ay lumaki sa isang mundo ng takot at karahasan. Ang buong bansa ay naparalisa, walang magawa kundi tanggapin ang kanyang paghahari. Ang Colombia noong dekada 80 ay isang bansang hawak na hostage ng kartel ni Escobar. Ang kanyang impluwensya ay umabot sa bawat sulok ng lipunan, mula sa pinakamataas na antas ng gobyerno hanggang sa mga kalye ng mga mahihirap na komunidad. Ang mga lansangan ay naligo sa dugo habang ang kanyang mga sikaryos ay nakipagdigma laban sa sinumang nagbanta sa kanyang imperyo. Ang mga pagpatay ay naging pangkaraniwan at ang takot ay naging bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Ang mga pambobomba ay naging pangkaraniwan na nagtatarget sa mga gusali ng gobyerno, pahayagan at maging ang mga sibilyang sasakyang panghimpapawid. Ang mga pagsabog ay nag-iwan ng mga wasak na gusali at mga pamilyang nagdadalamhati na nagdaragdag sa kalupitan ng kanyang rehimen. Ang karahasan ay walang humpay na idinisenyo upang magtanim ng takot at mapanatili ang mahigpit na pagkahawak ni Escobar sa kapangyarihan. Ang mga pulis at sundalo ay walang magawa at ang mga sibilyan ay nabuhay sa ilalim ng anino ng takot. Sa gitna ng kaguluhan na ito, nilinang ni Escobar ang isang imahe ni Robin Hood na ipinakita ang kanyang sarili bilang isang tao ng bayan. Sa kabila ng kanyang mga krimen, marami ang humanga sa kanya dahil sa kanyang mga gawaing kawanggawa. Nagtayo siya ng mga paaralan at ospital sa mga mahihirap na komunidad, namahagi ng pera at nakakuha ng katapatan ng marami. Ang kanyang mga proyekto ay nagbigay ng pag-asa sa mga taong walang ibang mapagkunan. Ang maingat na ginawang persona na ito ay nagtakip sa kalupitan ng kanyang rehimen na nagpapablur sa mga linya sa pagitan ng kriminal at benefactor. Ang kanyang mga taga-suporta ay nagdiwang sa kanyang presensya, habang ang iba ay nagdusa sa kanyang mga kamay. Ngunit para sa maraming Colombian, hindi maikakaila ang takot na sumasakop sa kanilang bansa, ang takot na tumagos sa bawat aspeto ng kanilang buhay. Ang mga pamilya ay nabuhay sa takot, ang mga bata ay lumaki sa ilalim ng banta ng karahasan, at ang mga lansangan ay naging mga lugar ng panganib at kawalan ng katiyakan. Ang pamumuhay sa ilalim ng anino ni Escobar ay nag-iwan ng malalim na sugat sa lipunan ng Colombia, isang sugat na hindi madaling maghilom.
Ang lipunan ng Colombia ay winasak ng paghahari ng takot ni Escobar. Ang patuloy na banta ng karahasan ay sumira sa tiwala na lumikha ng isang kapaligiran ng paranoia at hinala. Ang mga pamilya ay namuhay ng may takot, takot na magsalita o kahit na umalis sa kanilang mga tahanan. Ang mga kabataan na naakit sa pang-akit ng madaling pera at kapangyarihan ay naakit sa web ng kartel. Ang kanilang buhay ay nawasak ng siklo ng karahasan at adiksyon. Ang impluensya ni Escobar ay tumagos sa bawat antas ng lipunan na nagpapasama sa mga institusyon at sumisira sa batas. Ang mga hukom ay sinuhulan o tinakot, ang mga opisyal ng pulisya ay nasa kanyang payroll, at ang mga politiko ay alinman sa kasabwat o masyadong natatakot na hamunin siya. Ang mismong pundasyon ng lipunang Colombian ay inalog na nag-iwan ng isang pamana ng karahasan at kawalan ng tiwala na aabutin ng mga henerasyon upang gumaling.